Hello?
Sir Robert? Si, si Susan po ito.
Oh, Susan, napatawag ka.
Si Betsy po kasi. Malala na siya.
Ano?
Kailangan, kailangan niya po ng tulong ninyo.
Ay. Ano? Naniwala ba?
Tural! Ako pa ba? Punta na siya rito. Kaya umayos-ayos ka. Dapat malubha. Pero, ganda.
<laughs> Sir Robert!
Galing mo dun.
Ko.
Oh, Susan! Nasaan siya?
Sa loob, hindi ko alam kung ano nangyari sa kanya kasi pag-uwi niya, iyak na siya ng iyak. Tapos ayaw niya kumain. Ayaw niyang matulog. Ayaw din naman niyang lumabas ng kwarto o bumangon sa kama. Wala na siyang ginawa ko, hindi. Umiyak lang siya ng umiyak. Robert, tulungan mo naman ang anak ko, please.
Huwag ka nang umiyak. Sige, tulungan ko siya. Halika, nasaan siya?
Saan?
Nak? Ay, upo po kayo.
Salamat. Betsy,
Ano ginagawa mo dito?
sabi ng nanay mo, hindi ka daw kumakain. Pinababayaan mo sarili mo. Ha?
Hindi naman.
Anong hindi naman?
Okay lang ako.
Hindi ka okay. Kita mo itsura mo, oh.
Robert, I'm sorry. Alam kong tamang nilet go kita, pero... Akala ko kaya ko, pero... Ang sakit-sakit pala.
Ang magsasalita. Okay, okay. I'm sorry. I'm sorry. Ako ang dapat mag-sorry.
Hindi, hindi mo kasalanan. Hindi mo kasalanan na mahal kita.
Ikaw kasi dapat nag-aalaga ka sa sarili mo. Hmm?
Para saan pa? Wala na namang saysay ang buhay ko.
Huwag kang magsasalita ng ganyan. Hindi yan totoo.
Ito naman eh. Kaya hayaan mo na lang ako.
Hindi pwede.
Kung magkasakit man ako, mamatay ako, wala na akong pakialam.
Hindi, hindi. Hindi pwede yan.
Wala na akong pakialam.
Hindi pwede yan. Hindi ako papayag Paglalaban kita, akong bahala sa'yo. Alagaan kita. Hmm?
Ano sabi mo?
Sabi ko, alagaan kita. Betsy, alala mo, alagaan mo ako. Mula nung namatay si Minda, ikaw na ang nag-alaga sa akin. Kaya ngayon, hayaan mong alagaan kita.